Hi, hello. Um, magandang uh, hapon sa ating lahat. At kumusta na sa ating lahat? Sana ay lagi, lagi nasa mabuti tayong uh, kalagayan. Sa ngayon ay uh, itutuloy ko yung pagsa-sign language ko kasi dun sa part one ay may napansin ako na mali yung sign language ko na yun ay itatama ko at papraktisin ko ulit yung alphabetical para huwag kong makalimutan. At uh, at pagkatapos noon ay uh, kung papaano ko isasign yung mga pangalan, kasunod yung mga number, at panghuli ay sisikapin ko yung conversation. Sa ngayon, dun muna tayo sa alphabetical. Okay? Ito, inuulit ko, uh, gagawin ko ito para may, may dagdag ko lang sa vlog ko, pero hindi ako magtuturo sa inyo ng uh, sign language, kundi ito ay para mm, maalaala ko yung mga uh, naituro sa akin. Uh, pasensya na po kayo kung sakali ngayon lang ulit ako nakapag-vlog dahil naging busy po ako, lalo na nitong uh, nagdaang bagyo na si Kristine at itong mga sumunod pang bagyo na talaga namang nagdulot ng uh, malaking problema sa tao. Pero sa awa at tulong naman ng Panginoon Diyos, eh, buhay tayo. Yan ang mahalaga. At para makapagpatuloy pa tayo na makapagpuri sa ating Panginoon Diyos. Okay, dito tayo sa alphabetical kasi excited ako na ma-practice ko ito na maayos. A, A, B, C, D, O, mali. F yan. <laughs> Ulit. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay. Sunod ko naman na papraktisin ay hmm, kung paano ko gagamitin ang alphabetical dun sa mga pangalan ng tao. Unahin ko na siyempre uh, pangalan ko. Ako, Tatay Dong. Yan. Um, tinatawag ako ng mga kasing idarin ko na Dong. Medyo mabilis na yan. Uh, dapat matutunan ko ng mas mabilis dahil pagka nagkaroon ako ng kausap na mga deaf, talaga mabibilis yung kanilang uh, uh, pag-spell ng uh, pangalan o ng mga bagay na ini-spell nila. Okay? Uh, ulitin ko. Ako si Tatay Dong. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. Tatay Dong. Oh, mali. <laughs> Mahirap talaga pagka hindi pa sa sanay. Uh, bagal-bagalan ko na lang para huwag akong magkamali. Okay? Tatay Dong. Yan. Rita. Paano ba mas ma-spell yung Rita? K R I T A. Rita. Rita. Yan. Uh, Rigon. Yan. J R. Marie.
J M. Oh, madali-dali to. J M. Ayan. M J. M J. Ashley. Okay, ulit. Ashley. Oh, yung Nigel. Um, Klak klak. <laughs> Klak klak. <laughs> Ang uh, ano, inulit kasi yung clock tapos clock. Yan ay pangalan kasi ng apo ko. Okay. Uh, Percy. P I R C. Percy. A C. Uy, ang bilis. John. Mali. Ulitin. John. Mali. John. Yun. Tapos, Rick. Kikay. And John Ray. John Ray. Jimmy. Ulit. Jimmy. Oh, Jimmy. Okay. Ah, balikan natin yung numbering. Parang kakayanin ko hanggang twenty. Okay? Ah, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, Uh, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ayan. Sana wala akong mali. Ah, pinag-isipan ko rin mabuti to para uh, mai-vlog ko ng tama. <coughs> Kaya lang ay sadyang napakahirap. Pero desidido pa rin akong uh, matutunan uli dahil kailangan may makakwentuhan din akong deaf. Dahil uh, kailangan din nila na mayroong kakwentuhang normal na katulad natin. Kasi malungkot ang buhay nila kapag ka wala silang kakwentuhan katulad natin. Tulad din naman natin, malungkot tayo kapag ka sila ay nakikita nating malungkot dahil hindi natin makausap sila ng maayos. Kaya kahit papaano, nagsusumikap ako na matuto para uh, makakwentuhan ko sila. Okay? <clears throat> Dito naman tayo sa pagkakamali ko nung una. Ang sabi ko nung una, ganito ay son, mali. Ito, pal- ito nga pala yung son. Tapos, daughter, ganito. Ayan. Ito ang mali. Ito ang tama. Ayan, daughter. Son. Meron pa ako natatandaan na mali do sa ginawa ko. Hindi ako nagkakamali ay uh, uh, siguro yun ay uh, do sa pagbati ng sa panahon. Halimbawa, good morning. Ayan. Tapos, good noon. Ayan. Noon. Hindi lunch, kundi noon. Tapos, good afternoon. Tapos, good evening. Ayan.
Uh, okay, uh, dito naman tayo sa I have two son. Paano ko kaya may ano to sa conversation? Uh, Kuya Rick, daughter's name is Geraldine. John Ray is also son of Kuya Rick. <laughs> Medyo mahirap-hirap to ah. Uh, ay siguro sa spelling ko gagawin yung iba para sigurado ako. I have two son. Uh, son. Yan na naman ako. Uh, then, uh, Kuya Rick, uh, Kuya Rick, daughter's name is Geraldine. And John Ray uh, is also uh, son of Kuya Rick. Sana walang mali para hindi nakakahiya. Lalo na kung ang nakakapanood ay talagang mga deaf. Pagtatawan na nila ako. <laughs> Pero siguro naman maintindihan nila na nagsusumikap ako na maalaala ko yung mga bagay na dapat kong matutunan ulit. Okay. Binabasa ko po yung uh, gusto kong isalin sa conversation. Okay. Balikan natin to. Uh, basta yung iba po ay gagawin ko na lang na sa alphabetical para sigurado ako. Okay. Uh, J R, uh, wife is Marie.
Marie have six uh, children. Four, four boys and two girls. And okay, uh, doon naman tayo sa sa buwan. Halimbawa, January. Ang napanood ko kasi na eh, sign language na buwan, hindi buo yung uh, uh, pangalan ng buwan. Uh, halos tatlong letra lang ang binabanggit, kagaya ng January. Yan. Tapos uh, February. Itong March buo. March, April, May, June, July, uh, August, September, October, November, at December. Yan. Ang hirap din, pero pipilitin ko maalaala ko lahat ng mga itinuro sa akin. Dahil sa ngayon, namimiss ko rin na meron akong makilala. Sana may makilala uli ako para magkaroon uli ako ng kaibigan na na deaf. Ngayon, uh, mga kaibigan, <clears throat> uh, gusto ko sana dito sa ginagawa ko, mag-comment po kayo para kung ano man yung uh, mga pagkakamali ko, maituwid ko. Huwag po kayo mag-alala, hindi po ako magagalit sa inyo. Kung may mambas man po sa akin, magpapasalamat ako kasi Uh, dahil sa inyo na kung may mambas man sa akin o may magko-comments na ako'y mali sa mga ginagawa ko, ipagpapasalamat ko po sa inyo. Dahil ang pananaw ko sa ganyang bagay, itinutuwid ninyo ang aking pagkakamali. Hindi kagaya ng uh, halimbawa ibinasa, ibinas ninyo ako o nag-comment kayo na para kayo nagalit sa akin, tapos magagalit din ako. Hindi po ganun. Yun ay tatanawin ko na malaking utang na loob kasi sa totoo lang naglalakas lang po ako ng loob para naman may maidagdag po ako sa aking pagbablog. Sana maunawaan po ninyo ako. At inulit ko po, kung di pa po kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo. Malaki po yung maitutulong nun sa akin para lalo akong makapaggawa ng mga uh, video na pwede natin ikasiya, uh, mga video na maring may mapulutan tayo na mag na magandang aral. O kaya naman, yun na nga po, kagaya ng sinabi ko sa inyo, kung ako po ay mayroong mga nagagawang pagkakamali, maitutuwid ko po yung aking pagkakamali. Ano po, kahit sa ngayon, pinasasalamatan ko na po kayo. Kaya, this lang po, mag-subscribe po kayo, mag-like, at sana ay magkatulungan ho tayo. Ano po, lalo na po doon sa mga Filipino Sign Language na mahusay talaga. I believe mahusay sila na sana isa kayo sa mag-comment sa ginagawa ko to para kung ano man yung makita ko sa inyo uh, na tama na ginagawa ninyo, yun ang magagaya ko. Ano po? Muli, salamat ng marami at huwag po kayo mag-alala sa akin dahil kailangan ko po ng inyong patnugot. <laughs> Okay, uh, sa ngayon po ay uh, hapon na at uh, pasado alas singko na ng hapon.
At pangako ko sa inyo, mag-aaral po ako ng maayos ng pagsa-sign language. Pero ito na po yung huli na pagbablog ko ng sign language. Ano po? Dahil ang intention ko, o ang intention ko ay uh, matuto talaga ako kagaya ng nauna kong sinabi sa inyo, para meron po akong makausap na mga deaf, para maging kaibigan ko sila at magkatulungan kami sa anumang bagay na ikabubuti. Ano po, baka dumating pang oras o panahon, makasama ko sila dito sa pagbablog na ito. Um, dagdagan ko na lang ang uh, pagsa-sign language na kung ano po yung natatandaan ko para may dagdag ko po ito sa aking video. Sana ang maisip ko at ang magawa ko yung tama, para sa comments ninyo malaman ko kung tama o mali ako. Ano po? Okay, yung natutunan ko po ay uh, halimbawa ay uh, ano ba? Yung pagbati ng sa umaga, tanghali, hapon, nagawa ko na. Okay. Tapos, yung my name is uh, Dong, nagawa ko na rin yan. Um, yung pag-spelling ng uh, mga pangalan ng tao. Pangalan naman kaya ng lugar, ma-spell ko sa pamamagitan ng sign language. Halimbawa ay Los Baños. Los Baños. Ayan. Ulitin ko po, parang mali na naman ako ah. Los Baños. Ayan. Calamba. Calamba. Para madali ng kaunti ah. Ah, Bae. Oh, pal, mas madali yata to. Bae. Sabi na. Ang um, Cabuyao.
Canlubang. Okay. Mayapa. Yung mga binanggit ko yan, <laughs> nandyan sa lugar na yan yung una kong pinagtrabaho, uh, yung pinagtrabaho ko na uh, sa Grand Alpha. <laughs> Ah, ah, San Pablo. San Pablo. Oy, madali. San Pedro. Okay. San Pedro. Okay. Santa Cruz. Santa Cruz. Um, ano pa ba? Batangas. <laughs> Ayan. Okay. Medyo kinakailangan ko pang kumain ng maraming pagkain para maalaala ko lahat yung aking uh, pinag-aralan noon. At muli, maraming salamat sa inyo mga kaibigan, mga kababayan. Umaasa po ako sa inyo na magko-comments po kayo sa ginagawa ko ito. At para na ninyo akong tinuruan ng tama para sa gayon ay uh, makapag-video ako ng tama. Maraming salamat sa inyo. Magandang hapon. At mahal ko kayo. <laughs> Thank you. Mm.